Uh, nakakapulot na rin kahit uh, uh, tayong mga nakikinig kung ano yung mga uh, rekomendasyon, uh, posibleng rekomendasyon rather, uh, moving forward. Halimbawa yung uh, ibang mga bansa na uh, kayang hindi mag-charge ng true cost kasi nagpo-produce ng sariling langis, kaya nasa-subsidize yung kanilang mga consumer. So, uh, yung, yung hindi pa na-optimize na mga oportunidad natin na makuha yung sarili nating mga uh, oil reserves, halimbawa sa ating uh, sa ating karagatan, uh, para posibleng may mag-materialize na scenario na makapag-subsidize din po tayo sa ating mga consumers, hindi man buo, at least uh, at least partially. Yung deregulation, yung deregulation, yung liberalization uh, under the EPIRA, uh, actually golden opportunity sa sa susunod na taon na first quarter of a century ng EPIRA, yung isang bagay na D O E na rin ang uh, nagli-lead or nagsuggest sa ating lipunan, sa ating gobyerno, i-review uh, para sa posibleng pag-amyenda o pag-update uh, ng EPIRA, uh, ng ating uh, energy um, uh, policy framework. And salamat din, Miz Good Chair, sa pagbanggit sa energy transition. In fact, lumalabas po yung uh, usaping iyon sa major thrusts ng department kung saan sinabi niya uh, accelerating the implementation of energy transition initiatives. And salamat din sa pagbanggit sa renewable energy, malaking papel na gagampanan niya sana sa pagbaba ng presyo ng kuryente. And I will ask follow-up questions about that uh, towards the end of my interpellation, Mister Chair.
Kat- uh, Katulad po, just to interject, um, uh, uh, Senator Risa, Mister President, uh, dito po sa P N P, P E P, to, uh, twenty twenty-three to twenty fifty, uh, for twenty twenty-four, ang uh, generating capacity natin for renewable is about nine gigawatts.
Yes, Mister Chair.
Uh, by twenty twenty-eight, aakyat po to, to twenty-two gigawatts. Uh, so that's twenty-two thousand megawatts. And then from twenty twenty-three, aakyat ho siya sa twenty-six gigawatts. For twenty forty, uh, aakyat siya almost three times to, um, or two times to sixty-six uh, gigawatts. So makikita ho natin ang plano talaga is to ramp up ang uh, ang um, uh, capacity natin or generating capacity natin for renewable energy. And this will come from mainly uh, solar and uh, wind.
Mister President. So that's the uh, direction that uh, the energy, um, the D O E is taking.
Maraming Maraming salamat, Mister Chair. It's, it would really be something to look forward to kung talagang tatahakin po natin yan dahil kaugnay ng isang later question ko rin po, lumalabas po talaga um, all over the world na lalabas na pinakamura talaga para sa mga bansa at para sa mga mamamayan ang renewable uh, energy. So kung tatahakin po natin ito at uh, tutumbukin natin itong mga targets ng Department of Energy, uh, pag-ramp up nito ay talagang mas makakamit natin yung mas murang kuryente uh, dito sa ating bansa, Mister Chair. So skipping now my next two questions for EPIRA, I'll just submit them to the department through the chair in writing. Dako na po ako sa, palalimin ko pa, uh, tungkol sa D O E budget and conventional energy. So mula E R C, uh, mga tanong naman partikular sa, sa D O E. So sa budget po natin para sa susunod na taon, the Uh, Conventional Energy Development Program is getting the highest allocation among the D O E programs. It's seven hundred thirty-eight million three hundred eighty-five thousand pesos compared with one hundred seventy-nine million two hundred thirty-one pesos for the Renewable Energy Development Program after the House G A B amendments. So bakit po, Mister Chair, conventional energy development pa rin ang may pinakamalaki ang allocation sa programs ng D O E despite the big push for renewable energy doon din po sa uh, major thrusts uh, ng department, kung saan nakalagay nga po, the D O E's priorities focus on expanding renewable energy deployment, Mister Chair?
Thank you, Mister President. Uh, nagdagdag ho tayo ng pondo para sa Philippine Gradiometry and Seismic Survey Project. Uh, ito po yung um, uh, kailangan nila pag gusto ho nating mag-attract ng mga uh, investors na papasok po sa oil and gas sector. So, and hydrogen. Um, sa, sa mga and geothermal. So, part ito ng kanilang uh, uh, making our uh, resources attractive by offering the investors an initial study na on potential areas. Ngayon ho kasi, ang nangyayari, mag-auction ho tayo ng uh, service contract, pero bahala na yung investor gumastos ho para dito po sa mga seismic studies. And at the seismic study, mahal ho yan, no? At uh, hindi rin sigurado kung may makikita ho sila sa ilalim. So ngayon, go- gobyerno na po ang gagawa nito. At uh, kung meron pong makitang mga potential areas or potential oil and gas, hydrogen areas, or and even geothermal, uh, magiging mas less risky na para sa uh, potential investors na papasok. No? Kasi what we're after here is to mitigate the risk. No? And government, in effect, is absorbing that risk. No?
Salamat, uh, Mister Chair. Pero bakit pa rin hindi mas malaki yung budget item uh, katumbas ng uh, pagsama sa R E dun sa uh, major thrusts uh, ng department? Bukod pa po sa hydrogen, sa geothermal, uh, yung iba pang renewable energies, um, Mister Chair.
Kasama ho dito sa Philippine Gradium, Radiometry and Seismic Survey Project, uh, hydrogen and geothermal, which are considered um, renewable.
Mm. Yes.
So um, kasama ho siya dito sa mga seismic study ho. Ang geothermal rin ho kasi, just like oil and gas, uh, high risk rin siya dahil hindi ho natin nakikita yung sa ilalim. So to mitigate the risk, uh, government na po ang sasagot doon sa mga uh, seismic study. At uh, kung nakita na natin itong potential areas, so kasama na siya doon sa pag-auction ho natin.
Pero bakit, Mister Chair, walang mas malaking uh, item halimbawa para sa pag sinabi kani yung para dun sa sinabi kaninang pag-ramp up ng solar at wind energy development para matumbok natin yung sixty-six gigawatts target sa taong twenty forty, Mister Chair?
Uh, well, yung strategy natin, um, uh, Senator Risa, Mister President, for renewable is from private, private sector driven siya. And also it will be uh, driven by uh, by policies and regulation. So I was asking earlier the um, uh, the department also and the regulator. Dati po ang yung yung renewable portfolio standard natin one percent lang. So ibig sabihin dapat bum- bumili lang utilities ng one percent. Ngayon it's two point five percent. So ngayon bu- kailangan na bumili ang utilities ng two point five percent from renewable. So ito yung mga policy interventions gagawin nat ng, ng department and the regulator para mas maraming paggamit ng renewable. But mainly, in other words, the driver for our renewable will be policy, friendly regulation, and uh, the private sector investments.
So ganun po yung uh, with renewable.
Mm-hmm.
Well, renewable in a, in a sense, mas maliit ang risk compared to uh, yung mga uh, yung mga uh, s- uh, sources like oil and gas, um, geothermal, as well as uh, hydrogen.
I understand, Mister Chair. Uh, bagamat yung other sectors din naman sa ilalim ng uh, EPIRA ay market or private sector uh, led. So, parang hindi lang kasi po nagmamatch yung pagsama sa major thrusts ng renewable energy pero hindi po nare-reflect dun sa sa items sa sa budget. At maitatanong, what makes conventional energy development, which is basically fossil fuel development, more special in terms of budget? Sa halip nga itong solar and wind na sabi nga kanina, ira-ramp up hanggang taong twenty forty para maka-generate ng sixty-six uh, gigawatts, uh, Mister Chair. So, um, so nananatili pong ano yon, kabalintunaan po yon sa ating budget, uh, if I may uh, if I may say so. Kasi kahit naman sa ating mga household budgets, yung sinasabi po nating priority sa ating pamilya for, say, this next month or this next year, nare-reflect po sa budget natin. But it's not the case here comparing conventional and uh, renewable energy dito sa ating budget sa ngayon. So, yes, Mister Chair.
Pero Se- Se- Senator Risa, ang uh, Renewable Energy Development Program will still get uh, one hundred seventy-nine uh, million pesos. So uh, meron din po tayo naka-allocate na pondo ho doon. So it's just itong uh, mga resource extraction industries. Kasama na geothermal ho dito, no? Um, um, talagang mas ano sila, mas high risk. But uh, equally, kung meron ho tayong mga resources na pwedeng magamit, uh, whether it's oil and gas, geothermal o hydrogen, uh, dapat ho talaga nating uh, um, uh, gawan ng paraan para magamit ho natin siya. Kasi all the resources na pwede natin gamitin, dapat gamitin ho natin, no, for energy security purposes. No? So may mga resources lang ho talaga na mas high risk, but it's still uh, part of our um, natural resources.
I agree, Mister Chair, but, and I'll leave this question uh, at this, uh, still fraction lang po yung uh, nasa budget, proposed budget natin para sa R E kumpara sa conventional energy. At pwede po nating i-argue na kung mas uh, mamumuhunan ng ating gobyerno, bukod pa po sa private sector, pero tayo sa gobyerno, mas mamumuhunan sa R E, it could stand to reason na marireduce din niya yung risk, necessity and risk sa investment naman sa conventional energy development. So I'll just leave this point at that uh, for now, Mister Chair.
Maaari nyo rin bang idetalye sa amin kung ano naman po itong ah, promotion of exploration, development, and production of conventional energy sources na pinaglaanan ng six hundred fifty-one point six seven million pesos? At bakit mula sa mali- mas maliit na allocation ng one hundred ten million eight hundred eighty-nine thousand sa proposed N E P, nag-spike ito dun nga po sa seven hundred thirty-eight million three hundred eighty-five thousand sa G A B, Mister Chair?
Yan po yung in-increase na Philippine Gradiometry and Seismic Survey Project uh, for, uh, that, that's the phase one po for twenty twenty-six. Uh, yun po yung uh, na-mention ho natin na to mitigate the risk, uh, government will also endeavor to uh, conduct studies. Actually, that's an international norm. No, uh, most countries, sila po ang gumagawa talaga ng mga seismic studies. Uh, whether it's for mining, basta extractive industries, uh, government talaga ang gumagawa. Whether mining, oil and gas, geothermal, um, hydrogen, uh, it's really government. But yun na nga, dahil nga medyo mahal po yung cost, uh, in our case, pinapasa ho natin sa private sector. But uh, yan ay isa sa mga uh, hindi nagiging uh, less attractive um, on the part of the Philippines because uh, private sector pa gumagawa nun. And it's become, it's part, nagiging ano siya, nagiging risk na on the part of uh, the investors. So in this case, it will be the first time that the government will be undertaking the uh, seismic uh, researches.
Kung gano'n, Mister Chair, bakit hindi isinama na sa N E P sa simula pa lang mula sa D O E? Bakit kailangan pa yung House yung makakita na o kailangan natin mag-allocate ng four times for conventional energy rather than for renewable energy, Mister Chair, sa G A B?
Uh, tier two ho siya, in fairness to the D O E.
Ah, okay.
In, in fact, I, I remember last re- last year, in request na ho ni uh, uh, Usec pa si, si Sharon at that time, request na ni Usec Sharon, but sabi ko fiscal space, uh, hindi ho na, hindi na carry rin no, last time.
Mm-hmm.
So, um, so linagay nila sa tier two and um, uh, ano naman, nakita naman ng uh, uh, lower house na ito ay uh, a worthwhile investment. So kineri ho, linagay po sa G A B at kineri ho natin.
Salamat, Mister Chair.